Magandang umaga po. Basahin po natin ang mga awit, 119 at talatang 9 at 11. Sabi po rito, paano mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sinumang tao sa kanilang kabataan sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan? Ang banal mong kautusay sa puso ko iingatan upang hindi magkasala laban sa iyo kailanman. Ito po'y paalaala sa mga kabataan. Dahil kalimitan po, marami na ngayon ang LIP. Ano pong ibig sabihin ng LIP? Live-in partner, sapagkat hindi alam ng mga kabataan ang sagradong kahulugan ng tinatawag na kasal. At kalimitan din, broken family, sapagkat ang mga kabataan nga po ay hindi rin alam kung paano ang relasyong tama. Ang alam lang nila, pag naikama at naginasiyahan sa kama, yun ang totoong kasiyahan. Pero hindi po, meron pong batayan, meron tinatawag tayong batas. Batas ng kalikasan, batas ng pamumuhay, at iba't ibang batas. At ang napakagandang batas, ang nais ng Diyos ay mamuhay ang mga kabataan nang naayon sa kanyang kalooban. Maging malinis. Ibig sabihin malinis ay po yung hindi gumagawa ng kasalanan, kundi siya po ay nagiging kagamit-gamit sa paglilingkod sa Diyos at sa kanyang mga magulang. Pagpalain po tayo ng Panginoong Kristo. Ay, ano na yan?